Nag-request nga ang mga bata na to na magluto ako ng kare-kare dahil namimiss na daw nila. At yun ang ating lulutuin for today's video. Disclaimer nga lang, ito ay version ko ng kare-kare. Low budget nga lang, kaya naman pagpasensyahan nyo na. Simulan na natin sa paggigisa nitong alamang. Siyempre, hindi makukumpleto ang kare-kare kung walang masarap na alamang. Kaya naman sa alamang pa lang, dapat ulam na. Ayun, manong! Drinain ko nga lang yung alamang dyan para hindi gaanong maalat. Isang sukat nga lang yung binili ko dyan. Sampung piso lang ang bili ko. Paano kasi pag dinagdagan ko pa ulit yan ay malamang sa malamang aatakihin na naman ng U T I. Lalo't marami pang hinog na mangga. Pasaway pa naman ang manong nyo. Ayun, manong! Naglagay din ako dyan ng brown sugar para hindi siya syempre gaano kaalat. Hahaluin lang natin para hindi magdikit sa kawali yung asukal. At syempre, kailangan balanse talaga yung lasa nitong alamang, hindi siya gaanong maalat. Maglalagay din tayo nito syempre ng suka para sa ganun mapatagal natin yung alamang at may stock pa natin ng kahit abutin pa yan ng isang buwan. Gusto ko rin sa alamang syempre yung may konting sipa ng anghang. Kaya naman naglagay na rin ako dito ng siling labuyo. Hahaluin lang natin yan. Tapos, pagkatapos lang ng ilang minuto, pag nakita na natin na naluto na talaga yung alamang o nagbago na yung kulay niya, mas lalong mas masarap pag medyo mapula-pula na. Isasalin ko nga lang pala yan dito sa lagayan para naman makapag-umpisa na rin tayong magpalambot ng karne. Aaminin ko na talaga, medyo dismayado ako dito sa pagluluto ko ng kare-kare. Hindi kasi talaga nasunod yung totoong recipe ko. Dapat sana baka yung gagamitin ko. Abay pala ako mabili sa palengke. Hindi kasi oras ng palengke. Isisare ko nga muna itong mga pork na nabili ko. Pork pata pala. O yung ginagawang crispy pata yung gagawin nating kare-kare. Isisare muna natin tapos maglalagay na rin tayo ng konting salt para sa ganun may lasa na. Ganitong kulay lang yung gusto nating i-achieve. At syempre yung purpose talaga natin ng pagsisir ng mga karne ay para mas lalong maging intact yung lasa. Uy, may trivia kayong natutunan. Ay, wenmanong! Patapusin nyo nga pala yung dulo ng video na to. Kasi sa totoo lang, sabi ko nga kanina, medyo dismayado ako. Eh yun talaga yung challenge sa mga content creator lalo sa pagluluto. Kung wala kang maraming budget, abay, pagpalpak ang recipe mo, talagang gagawan mo na lang ng paraan. Lalabas talaga at lalabas yung diskarte mo sa pagluluto. Ang importante naman talaga dyan, kahit medyo palpak, at least kuhang-kuha mo yung lasa at saka yung presentation. Pagkatapos nga natin i-sear tong karne ng baboy, ay nilagay ko na ito sa pressure cooker para mas madali nating palambutin. Medyo tanghali na rin kasi sa mga oras na to, kaya naman nagre-reklamo na naman yung mga bata. Abay parang ang sama na naman ng tingin sa akin. Naglagay rin ako dyan ng asin para medyo may lasa na.
Bawang at saka sibuyas. Tapos syempre paminta. Wala nga pala akong pamintang buo dyan kaya durog na lang yung ginamit ko. Papakuluan lang natin dito at syempre mag-uumpisa na rin tayong maggigisa. Igisa na natin itong bawang at sibuyas para naman sa ganon mangamoy na talaga at lumabas yung katas. Ay wenmanong! Syempre pagkatapos nun lalagyan din natin ng konting alamang yung ginisa natin kanina para medyo may lasa na rin talaga doon pa lang sa sauce niya. At pagkatapos nun, syempre ibubuhos na natin dito yung broth. Ito nga pala yung pinagpukuluan natin kanina ng karne ng baboy. Abay, yan ang gagamitin talaga natin. Sinunod kong nilagay yung mixture ko ng atsuete at saka peanut butter. Hahaluin lang natin to at saka papakuluan. Pagkatapos, pag kumukulo na, abay oras na para ilagay natin yung sa sekreto ng masarap na kare-kare. Ano't ano pa ba? Yung magpapalapot ng sabaw nito o yung sauce niya. Syempre, yung peanut butter. Mahalaga rin syempre na maganda yung peanut butter na bibilhin ninyo. Kung ako sa inyo, pag ganitong kare-kare, mas maganda yung mga homemade talaga na peanut butter. Hindi ko alam pero saktong-sakto at natural-natural na talaga yung lasa. Pagkatapos nun, syempre ilalagay ko na itong sitaw. Dapat nga sana i-stir fry ko rin itong sitaw para mas malasa. Pero dahil sabi ko nga kanina, nagkaroon ng palpak, ito na lang ang kalalabasan. Pagkatapos niyan, nilagay ko na itong pinalambot kong karne ng baboy. Halos magkanda durog-durog na, durog-durog na. Pero sabi ko, gagawan pa rin natin yan ng paraan. Konting halo lang at saka konting pakulo lang syempre, pwede na rin yan. Pagkatapos, ilalagay ko na rin itong paborito ko sa kare-kare. Syempre, yung pechay. Hahaluin mo nga lang yan ng dahan-dahan. Abay, pag hindi dahan-dahan, abay, magka magkahiwa-hiwalay yung mga baboy. Baka isipin natin, kare-kare na giniling na ang kakalabasan. Hay, naku, manong. Pero syempre, binawi naman natin sa sauce pa lang. Diyan pa lang, pag kare-kare talaga, yung sauce pa lang dapat masarap na. Pagkaraan lang ng ilang minuto, syempre luto na itong ating kare-kare. Kaya naman sabi ko sa kanila, mag-ready na ng napakaraming kanin. At ito na yung request ninyo na napakasarap na kare-kare na gawa ng nag-iisa ninyong manong. Maraming salamat sa pagsama sa akin mga kapromdi. Huwag niyong kalimutang i-share at i-follow itong ating page. Maraming salamat. Kainan na ay na!